Ngayon si Maring Sandy kung nasaan siya ngayon. Puntahan natin yung kanyang palengke updates. Alam ko nandyan siya sa Malabon Central Market. Maring Sandy. At alam ko, Maring Sandy, yung si Vice Mayor Ninong De La Cruz ay may pwesto dyan sa Malabon Public Market.
Mhm.
Araw-araw nagtitinda yon sa Malabon Public Market, si Vice Mayor Ninong De La Cruz ng Malabon.
Wow.
Kaya siguro pwede mo ring matanong kung saan ang pwesto niya o pwesto ng asawa niya. Titinda yun ng karne, Maring Sandy.
Ba?
Pero ano ngayon ang latest, Maring Sandy?
Yes, happy Wednesday po, Miss Cecil Villarosa at Senator Francis Tolentino. Tulad nga po ng sabi niyo, ako ngayon ay nasa Malabon Central Market kung saan karamihan ng tinda ay steady prices. Dito ang pinakamurang uri ng bigas na hinahango sa Malabon din ay mabibili ng 52 pesos per kilo habang 70 pesos per kilo naman ang pinakamahal. Ang isda na kinukuha mula konsignasyon, ito po ay katabi lang ng Malabon Public Market, ay walang pagbabago sa presyo. Kung meron man, ito ay iniimplementa ng Sabado at Linggo. So meron po ditong tilapia na 300 pesos per kilo, bangus na 150 pesos per kilo, hipon na 450 pesos per kilo at sapsap na 400. Ang karne naman mula Batangas ay expected bumaba ang presyo dahil ito ay di umanong kakataas lang ng isang buwan. Bilang resulta, ang atay ay mabibili ng 200 pesos per kilo, ang laman naman ay 270, ang ribs natin 280, liempo 345. Yung ating panggisa na pulang sibuyas ay 90 pesos per kilo, habang ang puti ay 80 pesos per kilo. Yung patok na patok sa usapan po natin, ang kamatis ay nasa 90 pesos per kilo ho dito. At yun po yung mga mabibili natin dito sa Malabon Central Market po.
Magkano uli, Sandy? Maring Sandy, magkano uli? Yung kamatis?
Ang ating patok po sa usapan na kamatis ay 90 pesos per kilo po dito, Senator Tolentino. So kung ikukumpara po natin nung nakaraang dalawang araw, eh nagtaas po dito ng 30 pesos po.
Oo.
Oh, tumaas ang presyo.
Tumaas.
Mhm.
Oo.
Yeah.
Ang bigas, Sandy.
Opo. Yes, Miss Cecil?
Oo, ang bigas, meron na bang below 50 na presyo kada kilo na bigas?
Dito po, Miss Cecil, ang pinakamababang uri ng bigas ay 52 pesos per kilo at ito po yung ating local rice. So wala po tayong mas mababa sa 50 or nasa 50 pesos per kilo po rito.
Ah, wala. Wala pa din pala, no? Ayun.
Yes ho.
Eh, ang tanong ngayon, ang mahalagang tanong, Senator Tol, sino ang matatanggap ng
Ayan, kung sino ang mananalo ng Sentol token natin ngayong umaga.
yan?
Dyan sa Malabon, ngayong umaga, Maring Sandy, ngayong umaga ng Miyerkules, March 13, 2024.
Yes, Senator Tolentino at Miss Cecil, kasama ko po ngayon si Nanay Yoli na nagtitinda po ng isda. Ngayon po naka-live video po tayo para pwede niyo po siyang makausap. Pero busy lang po si Nanay Yoli ngayon po.
Ay, Nanay Yoli, magandang umaga po sa inyo.
Ay, abala na.
Nako,
Magandang umaga po.
talaga na ang galing niyo maghiwa ng isda. Ano pong isda yan?
Ano raw pong isda yan?
Anong
Tanigi po, tanigi.
Oh, tanigi. Magkano?
Ah, hito, tanige.
Tanige.
Oh, sarap yan.
Oo.
Oh, magkano ba ngayon ang kilo ng tanige?
Kung
Nanay, Yoli.
kuminsan po 450, kuminsan po 500.
Oh.
Ay, mabili naman ngayon, mabili naman ngayon.
4 kilo yon.
Mabili daw ho ba ngayon ang isda niyo?
Medyo matumal ho eh. Medyo matumal po.
Ayun, di bale, palapit naman ang mahal na araw, lalakas po yan.
Mhm.
At ang importante po, eh, kayo ay malusog din dahil ano ngayon, Women's Month, dapat malusog kayo, Nanay Yoli.
Opo. Saka, saka. Ha.
Ay, congratulations sa inyo. Ito si Senator Tolentino, congratulations.
Ha. Opo.
Napakasipag po nyo. Salamat po.
Salamat po. Ito po yung bigay nyo.
Narinig po natin.
Salamat po.
Ay, oo, sus. Ay, hindi po yan masisira. Magtatagal po yan. Maraming salamat po, Nanay Yoli ng Malabon Public Market.
Oo.
At salamat din, Maring Sandy. Magbabalik po ang Usapang Tol. Ang oras po natin, alas 6:36 ng umaga.
Teka, kuya, angat.
Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa. That news update was brought to you by Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store or Google Play. You can watch